Hello guys! So for this video, yan, tutulungan ko si Mama magluto ng santol. <laughs> Kasi dadalhin po namin sa Maynila. Ayan, papatulungan kay Zoe kasi ang dumi ng kamay ko. Zoe!
Mm.
Tulungan mo si Tita, dali mo to, dali.
Mm, asaan?
Dadali natin to sa baba. Ito. Baba mo muna yung tab iPad mo. Yan. Dali. Hawakan mo to. Tapos, ito. Kaya mo? Yan. O, tara. Dali natin to kay Lola. Ay. Wait lang.
You can help me.
Tara. Okay. Buksan natin ilaw. Oops, sorry.
Oh. Wait for me. Wait for me, Auntie.
Ay, sorry, ante. Wala akong tsinelas. Wala si Tita tsinelas. Wait, kunin ko yung tsinelas. Sige na, baba ka na doon. Bigyan mo na kay Lola. Ay, nag-iyak na talaga. Okay. Yan. Careful.
Oh no, the dog pushed on me.
Sorry.
The dog is not
Ah, lago. Ay, ay. Ayan naman si Whitey, oh. Hey! Mama, ang gulo ni Whitey. Ito, oh. Saan?
Ako si Gwen.
Nasa ano?
Diyan mo na muna, tabi na iipunin yan.
Ako talaga si Gwen. Babae na yung picture ko sa Facebook. Pero ako yung kachat nyo.
<coughs> Investigador.
Hindi na mahalaga yun. Ang importante, tumupad ako sa usapan ko.
Lolo Alikot!
Ako, Lolo, dala ka ng upuan, sabi ni Ate Kikay.
Masaya ako bago kong kaibigan.
Naka Ay, nasa yung paminta nasa balaw.
Hello guys. We're gonna Gana di tutubi, wala akong tinatagong dito. Shabu lang. <laughs> Charis. So, next is bagoong alamang. Alamang.
Dag, tapos next, dagdagan na pala yung ano ba, yung balaw ko pala. Magata ko tayo ng balaw. Hatiin mo yung balaw.
Kaya nga pala ng balaw.
Hatiin mo, iakit mo na yung kalahati. Lagay mo ito kay daddy mo. Lagay mo na din yung balaw na yun. Oh.
Masarap to, galing sa kamay ko. <laughs>
Tapos itong mga sili. Ano man na yan? Hugasan mo na yung mga sili na ilalagay sa ganap na yan.
Ah, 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 ah.
Lagay mo doon sa isang lagayan. Yung sili na yan.
Siling green, oh, siling, yung siling labuyo dito na lang sa, siling labuyo dito na lang sa ano, bagoong.
Siling pula, saka siling, siling pula. Saka siling green, ilalagay yan sa, sa ano, doon sa lagayan niya.
Para masarap. Ano ba?
Eh! Adobuhin ko pa kung ano, manok, baboy, mamaya.
Adobo sa asin?
Mm. Nilagay yan doon pagkatapos, paglagay ng ano, ng balaw, karne. Yan o, oh, yan yung hipon na yan.
Ang dami lang pala.
Mm.
Miming. Bye.
Madaming bawang pinipit mo dyan, nak. Madaming bawang mo. Daddy! Daddy! Iwan mo nga dito yung bangko. Ano yung bangko natin? Dito sa taas? Ha? Ito ano ang hindi pinipit, Nay?
Huwag na, maabang ko ka pa.
Tama mo dito, oh. Akin yun, eh.
Wait. Yan.
Ilan lagay yan para masunog din natin.
Ilog Pasig yan. Ilog Pasig. Ayan. Okay na, mother.
Yes. Gagataan mo lang. Eh, oh, mama, dali lang. Gata lang naman ito eh. Tapos ano lang. Eh, luluto lang din na ano. Mm. Oh, kaya bukas na kakainin. Oh, masarap na siya. May... Mm. Hmm. Gamas, di na nakapagamas. Oh.
Man, sarap ng luto mo. Tikman mo, ma.
Baliw.
Ah, alat pa hindi mo niya. Asin, asin yata yan eh.
Ano asin bagay may asukal yan.
Maalat!
Hindi nga, kasi kalahati pa lang.
Hmm? Sakalin kita.
Guys, next is balaw.
Ah, chocolate.
Ayan, chocolate. Lalagyan na yung <laughs> chocolate. Yan, galing na naman sa kamay ni Mama. Masarap yan, lasang kamay. Ayan, ganyan lang siya. Kailangan lang siyang taw-taw-taw-tawin yung gata kasi para hindi mag... Para hindi siya mag-apaw pag di pumangit. Matutunaw na lang yan.
Saka santol.
Matigas pa siya eh.
Santol, saka balaute.
Oo, tita, balaw, tsaka santol. Bawal, ay, bawal pala to kay tita. Parang ano kay tita. Tita, bawal to sa'yo eh. Chocolate. Ayan siya.
Si Kuya, umi sabihin ni Kuya, ang sarap pala niya, madala, magluto ka pa.
<laughs>
Doon sa rep, nilagay ko.
Ayan guys, para masarap ang luto. Sasayawan na. Ayan. Ayan. Ganun na yan. <laughs> Ganun yun. Kasi nasa akin ang magic sarap.
Sa
Luto na yan.
Ramot mo.
Bubuhos ko na ang magic sarap sa sarili ko. Para ako yung sumarap. Kaya per ka, sawi?
Oh, ayaw nga niya kasi malaki daw siya, oh.
Ayan. <laughs> Nagagalit. Ay, nagagalit siya kay Mama Gila niya.
Nagagalit siya kasi may diaper. Si Ate Kikay naka-diaper din siya. Ate Kikay hindi naman dalawa yung diaper niya.
Pinilit mag-diap. Hindi, yan. Alisin din natin yan pag puno na.
Pag puno ng ihi.
Mm-mm. Mga kasi walang C R dun eh. Pero pag may C R dun sa bus, mag, ano na lang, alisin na lang natin yan dun.
Hmm, tatanggalin niya.
Ang cute naman ito. Mga tignan mo, ang cute.
Ganda nga eh.
Wow, cute naman. Ganda.
Diba?
Dating daw si tita. Tingin kay tita, tingin. Ganda talaga. <laughs> Pretty naman.
Hmm. Laki mo na.
Kaya nga, eh, laki na ni Zoe.
Ah, daw. Okay.
Ito naman po ang aking outfit.
Hmm.
Look at that! This is from Mommy Angeline.
Hmm, tara.
Diba?
Wala ko mga, akin na yung cellphone ko na tawag ko sa ate mo. Padala yung ano, yung sasakyan nasa labas.
Ayan. Eh.
Akin na yung mga
Mm.
Daming, daming sperm cell, oh. <laughs>
Hindi pa.
Sperm cell yarn.
Dati mo na yan.
Ba't dala pa yan?
Gusto niya to. Si daddy mo na magdala niyan. Bawal. Si daddy mo na magdala.
Ang dami ko ng let's. Let's.
Same.
Ang dami mo namang dinala. Hindi naman tayo maano. Mabalik din naman tayo.
Hayaan mo siya. Gusto niya yan talaga.
Wait.
Dali mo yan.
<laughs>
Dadalhin mo na lang.
May dala.
Taray ah. Be after ang people. Ayan.
Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye! Dito na po kami sa Basud. Ayan. Bili muna po ako muna. So, ayan guys, bumili muna ako ulam. Ha?
Bakit pinatagtag mo?
Ay! Kami bumili sa Basud.
Ay, ano, katong, papansin mo na Ayos na muna tayo tricycle.
Ah. Ah. Daddy. Okay. Mamaya. Ouch. Pwede na ba? Pwede na? B? You are up. Hindi ako happy. Bumabaliktad na yung sikmura ako. Hindi pa nga nasakay. Uy. Ah. Sit down ka muna. Iwan mo na si Lolo. Iyak na si Lolo. <laughs> Sorry. Iyak na si Lolo. Iwan mo na si Lolo. <laughs> Mama, hindi ba yun maano?
Dapat di may ganyan to, di naman suwi eh.
Mama, nakatali yan. Hindi yan naka, ano? Nakatali yan.
Alin ito?
Hindi yan yung bag na yan. Yan.
Oo.
Ah, sige.
Andito yung plato mo, pagkain, lahat ng pagkain dito.
Ah. Ito lang iakyat.
Ito sa estribo na to. Saka ito.
Hindi kaya yung mapanis kasi mainit doon.
O di wag na, wag na sa estribo.
Ipalagay mo na sa unahan ni Kuya. Pwede man ata.
Bas, bas, bas.
Upuan na lang yung ito ba ito, oh?
Kaya nga eh.
Lahat yan sa upuan na lang.
Ah.
Bas, bas, bas.
Ayun guys, umuulan.
Bas, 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 bas.
Maulan po sa Daet. <laughs> Guys, so nakasakay na kami ng bus. Ayan, dito yung tsaka kong baby. For the laro lang siya. Ayan.
Hey, how
Sorry. Nasaan na tayo?
Tafi ba?
Sa bus pa po kami. Eh,
Tafi Manila.
pag Maynila.
Anong oras na mapapunta si Manila, guys?
Tingnan mo dali. Tingnan mo kung anong oras tayo makakapunta. Tingnan mo kung anong oras tayo makakapunta. Makakarating. May kasama po akong baliw. Ayan. Ang baliw. Baliw may baliw sa ilalim ng bus. Baliw may baliw sa ilalim ng bus. Ang pangalan niya ay Zoe nga nga ni. Zoe nga ni ang pangalan ng baliw.
Mexico. Mexico.
Kwintas yan.
Joke lang yun.
Ano na?
Oh, my doll. Look at Penguin.
Thank you, thank you,
Namukha. Pero lubot.
thank you, thank you, thank you.
Pero kapag lubot. Ni, laki ng butas ng ilong. Kiss ito.
Happy ilong. Thank you.
Ganto kasi no. Sige, kanta. Kanta.
Okay lang.
Baliwan. Kakaway si kuya. <laughs> Yeah. <laughs>